Toni Fowler, awang-awa ngayon kay Papi Galang matapos nga atakihin.
Nahirapan talaga siya huminga. Kaya nga eh. Hospital na natin to for oxygen. Oo. Sige. Nakaready na ba yung kotse sa baba?
C R V, oo. Kaso dapat lang naman ng bahay yung kotse nila eh.
Hindi, magdala na lang siya ng kotse natin. Dali na natin yung G A C. Dali natin yung G A C.
Oo nga.
Pwede mo na yung kotse, mababa natin dito.
Sa atin sila sakay?
Oo nga nga, bakit? Madamot ka? Bawal sumakay sa'yo?
Hindi. Kung na, kailangan ako dalawang buntis, kailangan ko magmadali.
Kaya nga, huwag na ate Marie pag mo kung ayaw mo. Hindi kailangan magmadali wa. Si Harvey ko on boy. Mag-aaway ba sa kotse?
Natatakot lang naman ako.
Matapos nga atakihin nga ng anxiety attack si Papi Galang at manigas nga ang kanyang mga kamay, ay nagdesisyon ang Toro family na dalhin nga ito sa ospital.
Unusual na talaga yung nakikita ko, naninigas na yung mga kamay at paa ni Papi. Kaya sabi ko, dali na sa ospital, hindi yan madadaan sa haming at pagkalma-kalma.
Nagkakatarantahan na. Etong si Paye, makikita yung C C T V. Ang dami ng ibang nangyayari ha. Ang dami ibang ginagawa. Pero takbo lang siya ng takbo. Takbo lang siya doon sa may second floor. Takbo lang siya sa may first floor. Takbo lang siya ng takbo. Hindi ko alam kung anong ginagawa niya. Wala siyang tinutulong kundi tumakbo lang ng tumakbo sa paligid. Pandagdag taranta.
Ano Paye? Ba't nandiyan ka?
Samahan mo ate mo, putang ina mo! Love life pa rin, gago! Susunod nga dito ko sa ate mo! Ang ina, jowa pa rin iniisip mo! Sa kabila! Sa kabila!
Umikot si Paye. Eh, nasa kabilang side si Ate Marie. Hindi niya inabutan si Paye. Kaya yung gigil niya talagang ganun na lang eh. Mm, ino! <laughs>
Tang ina mo! Tang ina mo talaga. Pasabunot, wag puro ano, wag puro ano, anuhin mo. Tang ina. Dapat nandiyan ka!
Akala ko po dito ka eh.
Nagpaalam pa ako na pasabunot. Nanggigigil talaga ako nung talaga, nanggigigil talaga ako nung time na yun. Kasi ilang beses niya nang ginawa yan kay Papi. Pati ba naman ngayon, ano, sasakay ka sa jowa mo na naman?
Kita niyo yung mukha? Eh kasi hindi ko po alam. Kaya putang ina, lahat na nagsasabi, mabait yan si Paye, mabait naman. Mabait yan si Paye, karakter niya lang yan, putang ina niyong lahat. Hindi kayo marunong kumilatis ng pa-victim na kupal. Mahal ko si Paye ah, anak ko si Paye. Pero putang ina, real talk lang, pa-victim, ay hindi ko po alam kasi po.
Pero putang ina, kung iisipin mo, gago ka ba? Ate mo halos mamamatay no. Diba? Ilang beses na yan eh.
Sobrang naaawa ako kay ate. At the same time, natatakot din talaga akong mag-anak dahil ganun yung magiging epekto pala. Although magkakaiba ang mga nanay, pero yung ganung karanasan, para akong natotrauma. Hindi ko alam kung paano nakakaya ng ate kong mag-survive sa araw-araw na ganun yung dinadala niya. Naawa ko sa kanya sobra.
Samahan niyo na sa loob, magpapark na ako.
May O B ka dito.
Meron po si Doc O.